So, heto na mga ka-One Stories, dahil nga hindi maganda ang lagay ng Milwaukee Bucks ngayon, nabuhay muli ang usap-usapang trade ni Giannis Antetokounmpo. At dahil dyan, ayon mismo sa insider ng Milwaukee Bucks, kinakailangan nga po ng halos limang player na may kasamang seven draft combined both first round pick and second round pick bilang kapalit ni Giannis Antetokounmpo. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ng balitang natutuwa na nga po ngayon si Coach Mike Malone sa paggamit kay Russell Westbrook. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng one x bet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa N B A, P B A. Maaaring makakuha up to twelve thousand cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. Naputol na nga po mga ka-One Stories ng Milwaukee Bucks ang kanilang mahaba-habang six-game lose streak matapos nilang maipanalo kahapon ang laban kontra sa Utah Jazz sa pangunguna ng kanilang dalawang superstar na si Giannis Antetokounmpo, thirty-one point one six rebounds, at si Damian Lillard na merong thirty-four point seven rebounds. Dahil sa pagkapanalo, umangat na sa two six ang kanilang record. Ang kaso, nananatili pa rin sila sa pang-tresing pwesto sa Eastern Conference. Isa pa, hindi rin naman ganun ka-impressive ang kanilang pagkapanalo gayong pinakamahinang team ang kanilang tinalo, which is wala rin namang silbi. Para rin naman nga po sa inyong kaalaman, wala pang team sa history ng N B A ang nagkampiyon matapos mag-struggle ng maaga sa regular season. Kaya tuloy pa rin naman kahit papano ang usap-usapang trade request ni Giannis Antetokounmpo kapag nagsunod-sunod muli ang kanilang talo. Pero ayon sa isang source, hindi rin naman basta-bastang ititrade ng Milwaukee ang kanilang main superstar dahil napakalaki ng hihinging kapalit nito. In fact, kakailanganin nga po ng mga teams ng interesado kay Giannis na mag-offer ng limang player at pitong future round pick bago pa magkasundo sa isang trade. Napakalaki ng trade value at kontrata ni Giannis kaya magkakaroon muna sila ng matagal-tagal na negosasyon bago ito maisakatuparan. Samantala, nakangiti na nga po ang mga fans ng Denver Nuggets ngayon kasunod ng pag-angat nila sa Western Conference. Sa katunayan, hindi kagaya ng mga nagdaang linggo, pinupuri na nga ng mga ito ang kanilang head coach na si Mike Malone dahil sa Magagandang adjustment at game plan ang ginamit nito para lamang sila manalo, katulad ng paglagay kay Russell Westbrook sa starting lineup na siyang nagbigay enerhiya para gumanda ang kanilang performance. Mas naging malinaw rin naman ang role nito sa team matapos ang ilang araw na pag-eksperimento. Nakagawa rin naman sila ng paraan para malimitahan nito ang turnovers. Hindi na rin naman nagtagal at nagamay na rin naman ni Westbrook ang basic gameplay ng Denver Nuggets at ang galaw ng kanyang mga kakampi. Kaya simula nga po nang maging komportable ito, dito na nag-umpisang bumalik ang kanyang tunay na laro, kaya hindi na siya nahihirapang pang makasabay at matulungan si Nikola Jokic.